Minsan nakaka-stress mag-isip ng YouTube video ideas. Pero sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano kayo makakagawa ng one hundred plus creative at engaging ideas in just minutes gamit ang Spotter Studio. Ang Spotter Studio ay isang tool na design para tulungan ang mga YouTube creators na mag-generate ng video ideas at planuhin ng maayos ang mga content nila. Gumagamit siya ng artificial intelligence para pabilisin ang brainstorming process at nagbibigay ng suggestions based sa real-time data sa channel mo at sa mga competitors mo. Dito makikita ng mga creators ang mga trends at makakapag-develop ng mga video concepts na swak sa audience nila. Kahit short form or long form content yung ginagawa mo, ang Spotter Studio ay nag-a-adapt sa mga needs mo at nagbibigay siya ng actionable insights para mapabuti yung video planning process mo. Kapag nagsimula ka ng gamitin ang Spotter Studio, ang first step ay i-connecta ang YouTube channel mo. Ang integration na to ay magbibigay ng daan para ma-access ng platform yung video analytics mo na tumutulong mag-generate ng tailored suggestions na align sa performance ng channel mo at sa niche mo. Bukod pa sa pag-analyze ng content mo, ang Spotter Studio ay nag-offer din ng insights tungkol sa mga videos ng competitors mo. Kaya makakakita ka ng mas malawak na view kung ano ang trending sa niche mo. Isang data-driven approach to para siguraduhin na ang content ideas mo ay relevant at competitive. Isa sa mga standout features ng platform ay yung Surprise Me tool na gumagawa ng random video concepts based sa preference mo at channel data. Kasama din sa Spotter Studio yung title generation features na gumagawa ng optimized video titles. Ina-analyze ng A I yung mga keywords, power words at trends sa niche mo para makagawa ng engaging at clickable na video titles. May mga tools din tulad ng mood shift at rephrase na pwede mong gamitin para mag-experiment ng iba't ibang tone at wording para makita kung ano yung pinaka-effective. Tinutulungan ka nitong siguraduhin na yung video title mo ay nakakakuha ng attention pero relevant pa rin sa content mo. Binibigyan din ng platform ng highlight kung anong mga words or phrases ang maganda sa specific categories. Kaya matutulungan kang gumawa ng mas data-informed na decision sa paggawa ng title mo. Ngayon, na napag-usapan na natin kung ano ang mga gagawin natin sa video na to at yung features ng Spotter Studio, mag-move na tayo sa screen share demonstration para mapakita ko sa inyo kung paano gumagana itong proseso. Kung gusto nyong sumabay sa akin at hindi palampasin yung mga steps at makakuha din ng sixty days free access sa Spotter Studio, highly recommended ko na gamitin nyo yung link sa description. Pag-click nyo ng link na yun, dadalhin kayo sa page na ganito. Makita nyo, ito na yung sign up page ng Spotter Studio. Okay, super bilis lang bago ko ipakita sa inyo kung paano mag-sign up dito. Gusto ko lang maging transparent at ipakita sa inyo yung pricing nila. So ayan, pag-click natin sa pricing option, makita nyo na sobrang simple lang ng pricing plan nila. Basically, may monthly plan at yearly plan. Kung mag-annual plan ka, makakatipid ka ng mas malaki. From five hundred eighty-eight dollars a year, magiging two hundred ninety-nine dollars na lang. Pero kung gusto mo muna ng monthly, around forty-nine dollars per month lang siya. In which para sa akin, very affordable na. Ayan, makita nyo dito lahat ng included sa plan na to. Unlimited A I concepts, titles, and thumbnails, outlier video tracking, collaborative project planners, pwede kang mag-invite ng team members, connect sa isang YouTube channel, at may access ka rin sa brainstorming tools for outliers, projects, at marami pang iba na coming soon sa platform. Pero for the sake ng video na to, magma-monthly plan lang muna tayo kasi yun na yung pinakamadaling option. Pwede naman tayong makatipid ng fifty percent, pero gusto ko lang muna ipakita sa inyo to ngayon.
So ang first step natin ay click yung Start Free Trial button para simulan yung sixty day free trial. Pag-click natin doon, i-redirect tayo sa sign-up page gamit ang Google account, in which para sa akin, yun na yung pinakamadaling paraan para makapagsimula. Considering na sobrang dali lang talagang mag-sign in gamit ang Google account mo, halos lahat ng platforms ngayon, scroll lang tayo pababa sa white button na to, i-click natin yon, tapos ilagay mo lang yung valid Google account mo para makapag-sign in. Pag nakapasok ka na sa Spotter Studio, ang unang gagawin nila ay papapiliin ka kung anong plan ang gusto mong gamitin. Kagaya ng sinabi ko kanina, pwede kang pumili ng monthly plan or yearly plan. Pero para sa video na to, monthly plan muna tayo. I-click natin yung Start My sixty day free trial. Tapos, dadalhin tayo nito sa next page kung saan kailangan natin ilagay yung credit card details natin. Don't worry, pwede mo naman i-cancel anytime at hindi ka pa matcha-charge hanggang matapos yung sixty day trial period. So may sapat kang oras para subukan ang platform at gamitin yung amazing features nila. Kapag na-fill out mo na lahat ng info, scroll ka lang pababa at i-click natin yung Start Trial button. At ayan, halos ready ka na para makapagsimula mag-create. Ngayon, kailangan na lang natin i-connect yung YouTube channel natin. I-click natin yung Connect Channel button. Tapos i-connect natin siya gamit yung Google account natin at automatic na siyang magsisync sa YouTube channel mo. Next, pipiliin natin lahat ng options para siguradong may access sila sa lahat na kailangan. Tapos i-click yung Continue button. At ayan, officially nasa loob ka na ng Spotter Studio. Ang first thing na gagawin natin ay i-click yung Get Started button. At dito pwede nating personalize yung thumbnail natin para matulungan silang makapture yung vibe natin. Pwede natin gawin kahit ano dito, pero for now, i-click lang natin yung next para makapag-follow ng creators. Pwede rin natin i-skip nang hindi nagsisave. Pwede kang pumili ng mga creators ng same niche mo or trip mo. Pero para sa video na to, i-skip muna natin yung part na yan. Ayan, officially nasa loob na tayo ng Spotter dashboard. Ganito yung itsura niya at ito yung basic breakdown ng mga makukuha mo sa platform na to. Pwede kang mag-search ng kahit anong idea kung meron ka nang naiisip or mag-start ng brainstorming. Pwede ka rin gumawa ng bagong project. I-check yung mga existing projects mo, tignan yung calendar or yung outliers mo, at meron ding labs feature kung gusto mong mag-experiment. Ngayon, para ipakita ko kung paano mag-generate ng titles, makikita nyo dito kung may idea ka na, pwede ka nang mag-brainstorm agad. So kunwari, ang niche natin ay food review. Itatype ko lang food review at i-click yung go button sa titles tab. Makikita nyo, magbibigay siya agad ng maraming S E O optimized at sobrang contextualized na specific video titles na pwede mo nang gawa ng content agad-agad. Ayan o, binibigyan niya agad ako ng one, two, three, four, five, six, seven different video titles dito. At kung gusto ko pa ng mas marami, i-click ko lang yung more button. Guys, sobrang powerful ng tool na to. As you can see, ang dami ko ng ideas na pwedeng gawin sa sarili kong video series. Lahat ng to in just a few seconds lang. And ang pinaka-best part, kung meron akong specific na food video titles dito na gusto ko, pwede ko silang i-click tapos mag-edit ng sarili kong version. Pwede kong i-click yung keep button dito kung gusto ko siyang i-save, or i-click yung continue para gumawa ng iba pang phrasing. Pwede kong i-shorten, i-explode, i-mood shift, or gamitin yung iba pang tools para baguhin siya. Makita nyo dito, subukan natin gumamit ng rephrase tool. Basically, kukunin niya lang yung same title tapos i-reword niya sa iba't ibang paraan para bigyan tayo ng mas maraming idea. So ngayon, meron na tayong maraming version ng title na to at pwede pa tayong humatak ng mas malalim. Meron pa ring options like shorten, explode, at mood shift. Try naman natin yung mood shift option. Kunwari, gusto natin ng mas bold or aggressive na title. Or kung gusto mo naman ng mas chill at relaxed na tone. Meron din ganong option dito. Ayan o, makikita mo lahat ng bagong title options na pwede mong pagpilian. At kung may magustuhan ka, i-click mo lang yung keep button. So i-click natin tong keep button dito at makikita nyo dito sa left side, nagsisimula na ako mag-build ng very first project ko. Ito na yung magiging title ng video. Pwede rin tayong magdagdag ng sarili nating hook dito at pwede rin mag-upload ng thumbnail. Makikita nyo rin na pwede tayong mag-adjust ng iba pang input sa baba. Like kung gusto natin ng mga mga YouTube best practices or kung gusto natin i-tweak based sa style natin. Depende kung anong overall aesthetic or vibe ng target natin para sa video na to. Makikita nyo rin dito na pwede natin i-click yung generate button. Iiwan lang natin karamihan ng fields na blank. Tapos i-hit natin yung generate. Pag-click natin nun, maglalabas uli siya ng mas marami pang title suggestions na pwede nating pagpilian. Guys, sobrang endless talaga ng ideas na pwede mong makuha dito. Ang pinaka best part pa, kung gusto mong balikan yung mga older video titles mo, pwede kang mag-scroll sa left gamit ang mouse mo or gamitin yung maliit na section dito sa baba kung saan pwede mong gamitin yung arrow keys. Ganun lang kadali. Meron din silang parang preview kung ano magiging itsura nito sa actual YouTube channel mo. Makikita mo yung title, pangalan mo, at kung pang ilang subscribers ang nakakonect, which is sobrang helpful at useful na tool din. And ayun lang guys, gusto ko sanang gawin tong process na parang sobrang complicated pero sa totoo lang, sobrang solid at powerful ng tool na to gamitin. Kung gusto nyo magsimula gamit ang Spotter Studio at makuha ito for the first sixty days for free, sobrang highly recommended ko na gamitin nyo yung link sa description sa baba. Makakakuha kayo ng sixty day free trial access at ito rin yung best way para suportahan kami sa paggawa namin ng mas marami pang videos tulad nito para matulungan kayo sa pag-grow ng YouTube channel nyo. Sana na-enjoy nyo tong video na to. Don't forget to leave a like at mag-subscribe na rin kayo para hindi nyo ma-miss ang mga susunod pa naming videos. Can't wait to see you guys in the next one.